Maine Mendoza, bagong kasama sa tahanan ni Vic Sotto. Nagdulot ng ingay sa showbiz ang balitang pinatira na ni Vic Sotto si Maine Mendoza sa kanilang bahay. Ayon sa mga ulat, ito ay sanhi ng umano'y mas malalim na relasyon nila ni Maine. Maraming tagahanga ang nagulat at nagbigay ng iba't ibang reaksyon sa social media. Si Pauleen Luna, asawa ni Vic, ay wala pang opisyal na pahayag tungkol dito. Maraming netizens ang nag-aabang sa susunod na hakbang ni Pauleen. Patuloy naman ang espekulasyon sa tunay na estado ng relasyon nina Vic at Maine. Samantala, tahimik pa rin si Maine tungkol sa issue. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng matinding kontrobersya sa kanilang pamilya. Maraming tagahanga ang nagdadasal para sa kalutasan ng kanilang mga problema. Tiyak na magiging mainit na paksa ito sa mga susunod na araw.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.